Sticker na to eh.
I have medkits.
Shit, dog!
Kailangan ko lang talaga ng scope.
Ay, may medkit, may
Tao ba siya?
Actually, check ko na rin.
medkit ka pa para sa akin?
Gago, layo pala nito.
Meron.
Gago, boy! Pre! Someone heal me!
Oh God!
Nalaglag ako galing sa roof.
Nangyari.
Burns! <laughs>
Burns, he said.
Bigla.
Oh, god damn! Kunin niyo na lang yung gamit ko.
<laughs> Hindi kasi pwede yan.
Hindi, hindi. Mamamatay na ako eh.
Di ako babalik dyan para sa gamit.
Nisha A R pati Oscar to. Uy, hinihila ko ni Negra, pre! Oh, God!
Uy, guys!
Hoy, what's happening?
Gago na lavish lair.
Gago, bigla siya naging five, ano? Bigla siya naging five tiger, Chaz!
<laughs> Boy!
Yes, I am a boy!
Oh, God.
Ah.
four v one, four v two, <laughs> gago.
Oh, lahat naka naka-snipe lahat!
Oh, God.
Abang kotse rito. Putang ina, wala kang kotse.
Bro, this is not the plan!
Pansin ko nga.
Yung plano lang natin, kunin yung Oscar na shotgun. Namatay tayo lahat ni Oscar.
Plano ko lang mag-edit eh. Oo nga eh.
Wala, pinatay tayo ni Oscar eh.
Wala, Chas, balik ka muna.
Balik!
Oh, ba't puro medallion to, Chaz?
Ay, nako. No, ask me.
Oscar.
Gago, wala na akong med.
Migs, <laughs> don't leave me.
Ah! Do it left! Do it right! Right! Ah!
May nabaril ka na ba?
Oh.
Don't.
Oscar.
Gago against the current pa. My God, Chrissy!
Oscar.
Wake up.
Ah! Aray! Ah!
Ah, it's over for you. Gago talaga to si Oscar.
Ang bobo ng zone, pre!
Yaril, lahat kami, namatay kami sa zone.
Tang ina kasi yung turret na yan.
<laughs> Naging four v one tuloy.
Hindi ko man lang nagamit yung scope ko!
Oh God.
Nanak ko na yun. Hindi pa na-thirst.
We all died in the zone.
What the fuck?
Alam mo na, Chaz. Pag di mo na-clutch yun.
Stop it! I don't wanna hear it.
<laughs>
Oh!
Aray. Aray, aray.
Puta naman! Just leave me with one guy!
Uh,
Is there?
uh.
Aray. Isipin mo na lang, Chaz, ano yan? The pit. Left side mo. Ba't gusto nila snipe wars kaysa i-rush ka, no?
Yun nga eh.
That's what I'm praying for.
Baka sinabi nila snipes only. Imagine.
Ah, I can see the dragons.
one twenty F P S ka naman, Chaz. You can do it.
Come on, Chaz, you got this.
Aray. Ang dami na ng buhay.
Ah, talo ako sa auto shot! Boy, in that situation! Wala ko na mag-auto shot.
Ay, G G.
Auto shotty talaga, Chaz.
Uh, okay yung pump kapag
Oh, God. Sorry.